Nakakaloka ang mga mamang netizen. Dahil lang sa obvious na umbok ng tiyan ni Bea Alonzo sa latest photos at videos niya ay pinagbibintangan na siyang buntis. Trending ang TikTok video na kuha sa surprise birthday party ni Bea sa kanyang bahay at dito nga napansin ng mga intrigerang cyber citizen ang tila malaking tiyan daw ng aktres. Puro mga positibong komento naman ang mababasa sa SOCMED kung sakaling totoo ngang nagdadalang tao na si Bea. Pero may mga netizen din na dumedepensa sa aktres at baka hindi lang daw sakto sa katawan ni Bea ang suot na damit. Pero mukhang excited na rin ang mga fans na maging mommy si Bea kaya naman ang tungkol doon ang topic nila. Ngayong Biyernes, October 17, ay 38 years old na si Bea kaya okay lang daw kung sakaling magbuntis na ang aktres. Hihintayin naman namin kung magre-react si Bea tungkol sa bagay na ito. Anyway, advance happy birthday, Bea! Ano ang sa inyo sa balitang ito?